Magandang, magandang, magandang morning, madlang people! Share ko lang sa inyo mga madlang people ang mga kalakal na nabili namin ngayong umaga. Full tank naman ng tricycle.
Puno?
Ano yan? Mabigat yan. Mabigat pag ganyan.
Ang galing pati.
Mabibigat siya eh.
Ay, yung blue niya, maganda yun.
Sayang kung mahal lang ang ano, kung mahal lang ang presyo niyan.
Oo.
Tiba-tiba din sana eh.
Sa plastic yan, kuya, ngayon?
Mm.
Sa kilo ng plastic yan,
Oo.
Oo.
ano, pasok.
Kuha ko yan, ano, limang piso ang kilo. Dose naman ang kuha sa akin. Ayos. City yan. City. City naman sa akin.
Hmm.
Dati kasi mahal yung ano yan.
Dati nag ano yan. Nag twenty, nag twenty-three pesos ang kilo kaya.
Mahal yan, nag twenty-two pesos ang kilos niyan.
Ayos, ano?
Oo.
Ta ang taang ano.
Tapos ganun pa rin sana. Yun sana, walang yan. Ang ganda ng kita ko dyan. Pag ganyan plastic.
Pero ang presyo naman namin noon, sampu.
Eh, bro mo, twenty, twenty-two pesos ang kilo pa yan. Nakukuha mi lang limang, limang piso.
Sampung piso, otso. Ang bili natin yan noon.
Kada isang, isang ano lang yan. Sa isang farm lang pala yan. Kontak mo naman na yata.
Dahil,
Hindi, tinawag lang daw siya.
na pag nasa timpo ah,
Ang dami.
ano kasi ito eh, may halong mga alum, aluminum eh, kaya binubuhos ko eh.
Nakakatuwa naman mga madlang people kapag ganito karami yung nabibili namin mga plastic. Yan, iba't ibang uri ng mga galon na pinaglagyan ng mga gamot or mga pataba na ginagamit sa sa mga pananim o sa mga halaman. So, napuno-puno din yung aming munting tricycle ng mga plastic na ito, guys.